Ayan guys, habang tayo po yung nagluluto ng tubig na mainit, sabay po pausok ito sa aking kulungang baboy. Upang sa ganun po, ang langaw at ang lamok eh hindi po dumapo dito sa kanilang kulungan. Ako po may alaga po pala ng dalawang baboy. Isang itim, ayan po, at ang pangalan po niya si Blackjack. Ayan. Nag-alaga po tayo ng baboy. Pinaghiwalay ko po sila. Yung isa, ayun, si Kambang. Babae po yan si Kambang. Gagawin ko po yung inahin. Ayan. Ganito po ang aking setup ng aking kulungan. Selyado po yan, sarado. Pero may konting awang po ng hangin. The same time, ayan po, katatapos lang po nilang kumain yan. Pinakain ko na po sila around 7 o'clock po rito ng umaga. Ayan po, ayan na po si Blackjack. Ayan na po yung aking baboy. 2 buwan na po sila. Magmula po nang sila ay pinanganak, 2 buwan na po sila ngayon. Dito po sa akin, wala pa po silang isang buwan. Mag-iisang buwan pa lang ho sila nitong A1 ng November 1. Yan po. Yan po. Katatapos lang po nila kumain, kaya po nagpahinga na po si Blackjack. Dito po ako nag-iinit ng tubig. The same time po, sabay pausok ho sa kanila. Para sa ganun po, wala pong dumapong langaw at lamok sa kanilang kulungan. Ayan po. Ganun po ang aking setup dito. Sana po hindi po sila magkasakit, no? At sa awa naman po ng aking tagapaglikha, sila naman po ay malalakas. Ayan po. Ayan po ang aking dalawang baboy, ang aking panimulang kabuhayan.